Sinundo ako ng mga kapulisan dito sa atin. Ang sumundo sa akin, si General Bato. Inakbayan niya ako papunta sa sasakyan na Land Cruiser na puti na bulletproof. Nung sumakay na, suma, sumakay na kaming lahat, si General Bato nasa front seat, ako ay nasa likod. Pinagitnaan ako ng dalawang mga pulis. At sinabihan niya ako na aminin mo na sangkot ka sa kalakaran sa droga dito sa Pilipinas. At idawit ko si Peter Lim. Idawit ko si Peter Lim at si Leila De Lima para madiin na sila. Kapag hindi raw ako sumunod sa plano, pwedeng mangyari sa akin ang nangyari sa ama ko o isa sa mga pamilya ko ang mamatay din. So, nanginig ako sa panahon na yon. Hindi ko alam kung ano ang aking gagawin. Yan po ay totoo. Hindi gawa-gawa to. Nag pinakausap ako ni, ni Sir Bato, ni Espenido, at sabi sa akin, Kerwin, kailangan mong sumunod sa plano. Basta hindi ka sumunod, maaring, oh, basta uh, di ko musunod ko no, ang mahitabo sa ang nahitabo sa akong amahan, mao say mahitabo kanako. Kung dili ako ang mamatay, usa sa ako ang pamilya ang mamatay. Ako, nisunod ko ninyo, sir, mao'y akong tubag. At sinabi ni Espenido, alam ni alam ni, alam ni sir kasi siya ang may utos sa akin na gagawin ko ko to sa inyong pamilya.
So sabi naman ni Bato, Kerwin, para magkaintindihan tayo at para walang mangyari na masama sa iyo o sa pamilya mo o sa membro ng pamilya mo, sumunod ka na lang sa plano. Tapos nagtanong ako, Sir, anong plano po ba? Yung sinabi, sinabi sagot, sina, um, sagot ni Sir Bato, yung plano na idiin si Peter Lim at si Leila De Lima na kasali sa droga, supplier si Peter Lim, isa sa supplier ng droga si Peter Lim dito sa Pilipinas, at si Ma'am Leila, protector sa mga ilegalista sa nagbebenta ng droga. Eh, kung walang problema po yun, sir, gagawin ko yun. Pagkatapos doon, habang nandoon siya sa loob ng kwarto, nakikinig ang aking, narinig ng aking ina ang mga sinasabi niya. Pinatawagan niya, o dinayal niya si Dayan. Sabi niya, kausapin mo si Dayan. Ikaw, sino yan, sir? Yung driver bodyguard daw ni Ma'am Leila. Yung, dri- yung driver bodyguard ni Ma'am Leila. Kasi para magka para kami magkasi, magkasinabot, magkasinabot sa magkaintindihan sa gawing sa gawing senaryo o salita doon sa Senado. Kasi kung nasubaybayan nyo yon, yung kay Dayan at yung sa akin, magkaiba ng date, magkaiba ng, ng petsa. Kaya sabi niya, mag-usap kayong dalawa, ayusin nyo yan. Kailangan magtugma ang mga petsa na nagkaroon ng tanggapan ng pera, drug money, sa dampa.